Si Mary Jane Recto, ito po yung nanay. Nirereklamo niya yung namukpok daw po ng bato sa ulo ng kanyang anak. At nangyari po ito noong ah, December seventeen, alas dose po ng madaling araw sa San Jose del Monte, Bulacan.
Opo.
Ang nirereklamo po ay si Jericho Lim alias Nonoy Tulok.
Magandang hapon po, Nanay Mary Jane.
Magandang hapon po, ma'am.
So, unang tanong ko, kamusta yung anak mo?
Ma'am, ano po siya ngayon eh, minomonitor ko po siya sa loob ngayon, mag-iisang buwan na po. Lagi po siyang mahina, De- pero po malakas po siya.
Nahihilo?
Lagi po siyang inaantok, natutulog po, tapos nanginginig.
Ay, oo.
Hindi na po siya nakakaligo po ng yung natural na tubig po. Kailangan po magpapainit pa po ako ng tubig para maligo po siya.
Actually, yung parating inaantok tsaka nahihilo, may, may, may problema usually yan, lalo na pagka na, nabagok yung ulo, may chance yan na merong um, blood clot o kung ano.
Opo. Opo. Opo.
Nakapagpa-M R I na ba siya?
Wala po, hindi pa po eh, kasi wala po kami pang M I R po.
Okay. Yun nga. Um, anong nangyari dito kay Jericho Lim? Nung pinukpok kayo, na, pinanagutan niya ba yung ginawa niya?
Hindi po. Tatlong patawag po, hindi po siya sumipot. Tapos sa barangay po.
Patawag saan? Okay.
Pero humingi rin po ako ng tulong sa pulis, sabi sa barangay muna po. Eh sabi po naman, hindi na pampabarangay yun, pampulis na po talaga yun kasi tangkang pagpatay na po sa anak ko.
Oo nga. Kasi ano yun eh, krimen yun eh. Bakit? Meron bang nangyari? O,
Wala po, pinagtripan lang po talaga nila yung anak ko.
o nga, itong pangalan eh, Jericho Lim alias Nonoy Tulok.
Opo. Opo.
Pagka merong alias na, parang iba na yung <laughs> si Nonoy Tulok. So, anong nangyari? Naglalakad ang anak mo? Paano siya pinukpok?
Pauwi na po siya.
Oh.
Galing po siya sa trabaho, dumiretso po siya sa Area eight, sa Phase two po, sa pinsan niya po.
Mm. Ay, magandang hapon, Nanay Corazon.
Opo, ma'am.
Oo, ma'am. Nandito kasi si Nanay Mary Jane Recto. Nilalapit niya yung anak niya na hanggang ngayon hindi pa nabibigyan ng tulong para dun sa nangyari sa kanyang uh, injury, dun sa pagkakapukpok ng bato sa ulo niya ng kanyang anak. Ang gumawa po ay yung anak niyong si Jericho Lim. Uh, bakit hindi pa po nabibigyan ng tulong tong sila Jericho?
Eh kasi po ma'am, nung ano, nung linggo na yon na nagpunta kami dun sa barangay, wala naman po sila.
Hindi po.
Sabi niya tatlong beses na raw nagbarangay, hindi raw nagpunta.
Tatlong beses na po, hindi po siya sumipot po. Tatlong patawag na po.
Eh yung yung una po, nag ano, nasa tinda, nagtinda sila. Tapos ano sila kasi yung dumadayo, tig tatlong araw, apat na araw po sila doon. Tapos nung dumating siya, sabi ko, harapin muna natin yan kung ano ang reklamo.
Oh, tama. Mm.
Tapos sabi kasi hindi ko naman po yun ma'am, hindi ko po yun ma'am alam kasi.
Kawawa po yung anak ko eh.
Tapos nung ano, pumunta kami araw ng linggo, wala naman ano, wala naman sila. Sabi ko,
Hindi po yung pagharap.
Mm, actually, yun nga, tama si ma'am. Hindi sa pagharap mo eh.
January four po ang paghaharap po. Pumupunta, pag may patawag po ng alas diyes, pumupunta sila hapon. Tapos po, yung pangatlo nga po, yung January four, pinatawag sila, hindi po rin sila sumipot. Tapos linggo po sila sumipot. Tama po ba yun? Hindi naman po tama yun eh.
Ayun nga, actually, side issue na yung...
Hindi po, ma'am. Pasensya na po, ma'am, kasi wala
Oo.
Hindi po pasensya yung mamamatay yung anak ko.
po siya dito. Tapos,
Pasensya, twenty years akong solo parents. Wala akong inagrabyadong tao, tatay po nila. Hindi po nagbigay sa akin ng sustento kahit konti. Pinalaki ko po yung apat kong anak na mag-isa lang ako. Tapos sasaktan lang po ng ibang tao na walang kasalanan yung anak ko.
ay ma'am,
Wala pong
Ayun na nga.
pasensya na po, ma'am.
awa.
Kasi po, ma'am, wala, wala po ako, wala po ako dito.
Hindi po pasensya. Pagbabayaran po nyo. Ang ginawa niyo sa anak ko, pakukulong ko yan. Walang kasalanan yung anak ko.
Ilang taon na po ba tong si Jericho, ma'am?
Hmm.
nineteen po.
nineteen. O nasa wastong edad na yan. Ah, pwede talaga siyang mapakulong dun sa nangyari sa, sa ginawa niya. Ma'am, hindi po actually side issue na lang yung barangay-barangay na hindi nakita eh. Ang tanong is, ba, papasunod, o, tsaka paninindigan niya ba?
Sabi po, susurrender po. Susurrender po nila, pero hindi sila sinusurrender yung bata sa ano, barangay.
Inano namin yan doon, dinala namin yan doon sa barangay.
Nas-
Attorney, nasa linya na din po natin si Police Lieutenant Colonel Ronaldo Lumaktod, ang Chief of Police po ng San Jose del Monte, Bulacan po.
Good afternoon, Colonel Lumaktod. Magandang hapon po.
Yes ma'am, good afternoon po.
Opo, sir. Um, actually po, kasi ang problema, nandito po sa programa natin si Ma'am Mary Jane Recto. Uh, gusto niya pong managot sana tong si Jericho Lim kasi um, yung anak niya, hindi hanggang ngayon hindi pa napapa-M R I. At tas, hindi makapagtrabaho, eh hindi pinanagot, hindi nagpapakita itong si Jericho. Eh sinusubukan nilang ayusin sana ng, ng maayos na lang, basta ma- masagot yung pa- pagpapagamot kay Jericho. Pero mukhang wala pong nangyayari. Eh kailangan po talaga isampahan na po ng kaso itong si Jericho dahil baka sa iba niya po, po gawin to. Ah, Jericho Lim alias Nonoy Tulok.
Opo.
Oh. Eh mukhang...
Marami na raw pong kaso yan sa barangay, may pagnanakaw.
Opo.
Opo.
Saan po ba silang barangay na sasakop?
Saang barangay, ma'am?
Ako po, ano, ang pamilya ko po talaga sa ano, Barangay San Pedro Area F sa Pampanga, San Jose del Monte, Bulacan po.
Hindi, ang tanong ko, misis, saan po kayo nakatira?
Barangay Sapang Palay daw po.
Opo, Barangay San Jose del Monte, Bulacan.
Yung pong, uh, yung pong uh, suspect, saan nakatira?
Sa Area H po, pumunta po yung anak ko doon, naki-birthday po sa
Ma'am, Cor-
Eh, saan po nakatira, ma'am?
nakatira si...
Saan po nakatira?
Tanong diretso na natin. Nanay Corazon, nasaan po ba nakatira tong si Jericho?
Area H po. Area H po.
Dito po sa Area eight. Jer!
Area eight.
Jer!
O, nandyan pala si Jericho eh. Nandyan ba?
Hindi, wala po. Pinachat ko nga po siya eh.
O taga, alam niyo po yun, um, Colonel, yung mga sinasabi nilang lugar?
Oo, ah, ang ah, biktima sa nakatira?
Yun pong Sapang Palay po.
Opo. Sapang Palay daw po, Colonel.
Oo.
Yung biktima.
Kailan pa po nangyari yan?
Noong December seventeen po,
Kasi hindi ko kasi yun alam eh. Pumapasok kasi ako eh.
Opo.
sa, doon nangyari sa lugar nila
Ah.
Kasi alam niyo kung anong nangyari
Jericho to.
Opo, ano po, sa pinsan po.
dyan, eh ano lang ako dito umuwi.
Dumayo rin po yun. Sa pinsan, doon po sa pinsan sa Area H Phase two po.
Saan naman yun? Area X? Ano ba?
Area H po, Phase two.
H. Okay.
Area.
Pero, um, Colonel, ganito po, ibibigay po namin lahat po ng detalye, Colonel, off-air. Ibibigay po namin and then ah, sasamahan na lang po namin pag-gawi po dyan sa tanggapan po ninyo, ah, Colonel Lumaktod.
Opo.
Yes po.
Opo.
Sige po. Um, kausapin po kayo ng mga staff namin off-air, Colonel.
Kasi sir, kailangan na pong masampahan to ng
Opo.
Ayaw po, ano eh, bigyan po ng ano.
kaso kasi nagtatago na po tong si Jericho, hindi na po sila kinakaharap.
Hindi po yan, hindi po yan, ma'am. Hindi yan po, ma'am, nagtatago, ma'am.
O yan. O tama po.
Nagtinda lang po.
Mabu- Saan po nagtitinda?
Eh, dito po sa may, minsan sa ano, lumalayo po sila, minsan sa Cavite, sa Cavite yung mga items po.
Ano pong tinitinda? Mga items. Okay.
Oho.
So, hindi naman daw nagtatago. So, ibig sabihin,
Eh, ka- eh kagabi, kagabi po, nandito na siya, dumating na siya, kaya lang ngayon lang, nakaalis lang siya ngayon.
mamayang gabi ba nandyan na ulit?
Tap, eh baka maya-maya lang ho, nandito na po yun kasi sinat ko po siya nga umuwi muna siya.
O, para hindi na siya da- dadamputin o kunin ng pulis, samahan nyo na po sa presinto.
Opo, oho.
At si- isisigurado po namin, Colonel, um, huwag pong masasaktan si Jericho at saka sila Nanay Corazon. Dadalhin niya na lang po rin.
Hindi mo sila sasaktan.
O yun nga po, uh, oo, yun po.
Oo, walang mananakit dyan.
So mabuti po. O Nanay Corazon, mabuti nang kausap natin si Colonel Lumaktod ngayon. Um, samahan niyo na po sa kanya para kung nag-aalala kayo kay Jericho, eh, ito po, nangako si Colonel na hindi po masasaktan, basta kaharapin niya itong uh, panagutan niya yung ginawa niya.
Opo.
Yung craving ginawa niya.
Opo.
Yes po.
Hindi ko po kasi yan, ma'am, alam na ano kasi pumapasok po ako ng trabaho.
Opo, naintindihan po namin.
Ngayon lang ngayon lang po ako nagtambay dito kasi nga nagpahinga lang muna ako ng ilang araw.
Opo.
Eh hindi ko nga po alam yan. Nung ano na to, yung may sumo nga, yun nga sinabi na nga sa akin ngayon. Sinachat ko siya nga sabi ko, harapin niyo yan kako, yung ano niyo kasi sabi ko, sumama na lang, samahan ka na lang kako ng papa mo.
Opo, mabuti po yun.
Sabi ko.
Sige po.
Ma'am Mary Jane, kakausapin po kayo ng mga staff namin off-air and papa-assistehan po namin kayo kay Colonel Lumaktod para makapag-usap kayo at makapagsampa po kayo ng kaso.
Opo.
Okay, ma'am?
Opo, opo.
Sige po.
Salamat po.
Kausapin po kayo ni ma'am ng mga staff po namin. Thank you very much po.
Opo. Salamat.